Tanggal mo na naman yung stress sa katawan ko.
<laughs> Of course. Gusto ko happy ka palagi.
Ako rin gusto ko masaya ka. Kayo ni Jada. Sana gumaling na siya, no?
She's feeling better now. Bukas, pwede na siya umuwi.
Ayoko mangyari ulit yung nangyari sa airport. Baka swerte si Riley. Saktan ka na niya.
Hmm. Try. Pero, siguraduhin ko na next time. Hindi ko na talaga siya aatrasan. Hmm.
Still, mag-assign ako ng security para sa inyong dalawa ni Jada. I don't want you to get hurt. Hindi ko hayaan na kahit anong parte ng katawan mo ang mapeklatan.
Pa! Hindi mo talaga. Kailangan ata habol mo sa akin eh. Oh
That's where you're wrong, Allison. Dami ng babaeng dumaan sa palad ko. Pero sa'yo lang ako nabaliw. Papa-annul ko na yung kasal namin ni Riley. Dahil ikaw na yung gusto ko makasama habang buhay. Marry me, Allison.
Oh my God. Of course, Matos. Yes. I will marry you.
Love each other. Kaya hanggat di niya alam at walang magsasabi sa kanya, magiging masaya kami, okay?
Asang pagmamahal doon pati nga siya niloloko mo?
Hindi ako tanga para aminin sa kanya ang totoo. Hindi niya ako matatanggap and I don't want him to leave me.
Eh, di ko na kinakaya yung kahibangan mo, ah. Bukod sa hibang ka na, makasarili ka pa. Yun talaga iniisip mo? Yung iwan ka niya? Allison, kilala mo si Magnus. Jojombagin ka niya kapag nalaman niyang trans woman ka. Tsaka hindi lang naman ikaw yung madadamay, pati si Jada. Alam mo, ginawa niya na yun sa amin ng nanay ko, kaya pwede niya rin gawin yun sa inyo. Ano, inaantay mo maging itsatay tayong dalawa?
Pag kumalat tong secret to, wala akong ibang sisisihin kundi ikaw. Kasi bukod si Jada at ang parents ko lang may alam, ikaw lang din na nakakaalam. Kaya subukan mong pagkalat tong secret na to, kundi papatayin talaga kita.
Takot ako.
Not a word, Gigi. Not a word.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.